Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Minsan, hindi natin maiiwasan ang hindi matukso kapag tayo ay nakararamdam ng kalungkutan. Yung iba naman ay wala lang choice. Kaya naaatim nilang tanggapin o sunggaban ang pagkakataon na yon para lang maisalba ang kanilang pamilya. Katulad na nga lang ng kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nani sa panaginip ay hindi raw niya akalaing magagawa niyang pumatol sa isang lalaki na hindi niya mahal. Pero para sa pangarap at pamilya niya, ay kaya raw niyang sikmurain ang lahat. Basta ang mahalaga ay maiahon lang niya sa hirap ang mga ito. Itago niyo na lang ako sa pangalang Donita. Dating estudyante. Ngunit dahil sa hirap ng aming buhay ay napilitan akong maghinto. Lumaki nga pala ako sa hindi ko totoong tatay. Dahil yon sa inilihim ng aking ina sa amin. Nasa simulat sapul ay pinaniwala lang pala niya kami ng aking kinagisnang ama na wagas at tunay ang aming pamilya. Ngunit sabi nga nila, walang lihim ang hindi nabubunyag. At iyon ang nangyari sa aking ina. Nasa mismong bibig pa nga niya nanggaling ang katotohanan nang ito ay nalasing. Kaya naman dahil doon ay biglang nagbago ang buhay na nakasanayan namin. Na sa isang iglap ay nauwi lang sa wala ang lahat ng pangarap na binuo ko nung bata pa ako. Kaya tuloy ngayon ay heto. Isa na akong pariwarang babae. Sa totoo lang ay hindi naman talaga kami mahirap noon. Sa katunayan ay may malaki kaming bahay at sasakyan. Seaman kasi ang trabaho ng daddy ko. Kung kaya't masasabi kong maluwag talaga kami sa buhay noon. Ngunit imbes na maging maayos at masaya ang aming pamilya, ay naging kabaligtaran lang yon. Dahil sa kabila ng karangyaang natamasa namin, ay hindi naman naging maganda ang idinulot sa buhay namin noon.
Nasa pitong taong gulang ako nang naghiwalay ang aking mga magulang. Nagloko kasi si Mami. At nalaman ni Daddy na hindi pala talaga niya ako anak. Kaya simula noon ay hindi na kami inuwian pa ni Daddy. Hanggang sa kinalimutan na nga kami nito ng tuluyan. Hindi ko nga nun alam kung bakit at paano nangyari sa amin yon ni Mami. Na sa isang iglap ay bigla na lang nagbago ang takbo ng buhay naming dalawa. Marahil ay dahil yon sa kasalanan ni Mami. Na sa kabila ng masarap na buhay na ibinigay sa kanya ni Daddy, ay hindi pa siya nakontento. Kaya naman kahit ayoko sanang sumama sa aking ina, ay wala na rin akong nagawa noon. Dahil parang nawala na rin ng pagmamahal sa akin ang aking ama. Kung sa bagay, naiintindihan ko naman si Daddy. Dahil hindi nga naman niya akalain na lolokohin siya ng babaeng minamahal niya. Sayang nga lang at mahal na mahal pa naman ako noon ni Daddy. Pero dahil sa kataksilan ni Mami, ay bigla na lang naglaho yun. Sa paghihiwalay ng aking mga magulang ay labis ko yung dinamdam. Halos hindi nga ako noon nagsasalita. Kung kaya't napilitan si Mami na paghintuin muna ako ng pag-aaral. Para kasi sa akin ay hindi ko pa yun matanggap-tanggap nung una. Pero dahil wala na rin akong choice, ay hinayaan ko na lang din na kalimutan na kami ng aking nakagisnang ama. Tutal naman ay ipinakilala rin sa akin ni Mami ang tunay kong ama. At sa huli nga, ay sumama rin kami sa kanya. Anak, siya nga pala si Papa Bert mo. Siya talaga ang tunay mong ama. Pagpapakilala sa akin ni Mami na parang ganun lang kadali sa kanyang tanggapin ko yon. Hindi po siya ang papa ko. Isa lang po ang daddy ko, di ba? Inosente ko namang tugon dito. Simula naman noon ay napansin kong parang laging mainit na ang ulo sa akin ng tunay kong ama. Madalas ako nitong napapagalitan. Kahit nga wala naman akong masamang ginagawa. Kung minsan pa nga ay napagbubuhatan niya ako ng kamay. Pero kapag nakikita naman yon ni Mami, ay binabawal ito. Sa totoo lang, ay kahit siya ang tunay na ama ko, ay hindi ko naramdaman ang pagmamahal niya sa akin.
At imbes na amuin o mag-effort siya na matanggap ko, ay hindi niya yon ginawa. Bagkos ay init lang ng ulo ang palaging pinaiiral niya. Kaya naman habang lumalaki ako, ay ni minsan ay hindi ako nagkaamor sa kanya. Kahit pa nga siya ang nagpapakain sa aming mag-ina niya. Gayunpaman, sa kabila ng hindi magandang pagtrato niya sa akin, ay hindi ko siya pinakitaan ng masamang pag-uugali. Dahil alam ko sa sarili ko na kahit hindi ko siya matanggap, ay dugot laman pa rin niya ako. Naisip ko rin kasi noon na baka kapag ipinakita ko sa kanyang tanggap ko na siya bilang ama ko, ay magbago rin ang pakikitungo nito sa akin. Hanggang sa nagbago lang yon nang magdalaga na ako. Nang tumungtong ako sa labing-sais anyos, ay dun ko unti-unting napansin ang pagbabago ni Papa Bert. Halos hindi nga ako noon makapaniwala na sa tuwing uuwi ito galing trabaho niya, ay palaging may pasalubong siya sa akin. Tuwang-tuwa naman nun si Mami dahil sa pagbabagong nakikita niya sa asawa. Ngunit ang hindi namin alam ay sa kabila ng kabaitang ipinakikita nito sa amin, ay may nakatago pala yung hindi magandang plano para sa akin. Isang hapon, habang ako ay nanonood sa aming sala nang dumating si Papa Bert. Nang makita ko nito ay kaagad niyang iniabot sa akin ang dalang pasalubong. At nang buksan ko yon, ay isang bestida ang nasa loob ng plastic bag. Para sa akin po ito? Hindi ako makapaniwalang tanong sa kanya. Lalo pa't nang makita ko yon ay halos lumabas na ang kaluluwa ko doon. Oo anak, para sa'yo yan. Dalaga ka na kasi at gusto ko mabilan kita ng mga ganyang damit nang mas lalong lumabas ang kagandahan mo. Pahayag naman nito na may kasamang pagngisi pa. Pero pa, hindi po ako nagsusuot ng ganito kahigsi. Anya ko naman sa kanya. Ang arte mo naman, ikaw na nga lang ang binilan, nag-iinarte ka pa. Nasaan ba ang mami mo? Kulat kong anas nito sa akin.
Nasa kusina po, nagluluto. Magalang ko pa ring tugon sa kanya. Agad naman itong pinuntahan si Mami na tila nagsumbong pa yata. Kaya naman nang lumabas si Mami ay kinausap ako nito at ipinasukat ang damit na dala ni Papa Bert. Kasyang-kasya naman sa akin yon na animoy isinukat. Yun nga lang ay tila ba naaasiwa talaga ako kapag suot-suot ko yon. Hindi ko kasi nakasanayan na magsuot ng mahihiksing damit. Kahit pa nga may maputi at makinis akong balat. Bukod doon ay hindi rin ako sanay na magsuot ng labas ang aking braso. At higit sa lahat ay medyo may kababaan ang neckline sa bandang dibdib ko. Pero imbes na maintindihan yun ni Mami, ay kunonsinti pa nito ang aking ama. Gusto lang daw kasi ni Papa Bert na ipagmalaki niya ako bilang may anak siyang magandang katulad ko. Kaya naman, noong mga panahong yon ay wala rin akong nagawa, kundi sundin ang gusto ng aking mga magulang. Lalo pat madalas na rin ako kung bilhan ni Papa Bert ng ganong klaseng mga damit. Sa katunayan, ay halos nauubos na nga yata ang sweldo nito kakabili sa akin ng ganong damit. At kapag sinisita naman siya ni Mami, ay nagagalit pa ito. Nung una ay hindi ko talaga alam kung bakit at ano ang rason ni Papa Bert sa pagbili niya sa akin ng ganong mga damit. Pero nang mahuli ko itong tila iba ang tingin sa akin, ay doon ko lang napagtanto na parang may binabalak siyang masama sa akin. Ganun pa man, pilit ko namang nilalabanan ang takot na aking nararamdaman sa tuwing nakatingin sa akin si Papa Bert. Pilit ko rin iniisip na ang tingin niyang yon ay walang ibang kahulugan, kundi tingin ng isang ama para sa kanyang anak. Ngunit nang kami na lang ang nasa bahay, ay doon ko nakonfirma na may masama nga itong nais sa akin. Isang gabi, hindi no nakauwi si Mami dahil nag-overtime ito sa salon na pinapasukan niya. Nagsabi naman siya kay Papa Bert, pero imbes na malungkot ay para bang masaya pa ito. Nakita ko na nga lang na umiinom ito ng mag-isa. At nang mapadaan ako sa harap niya, ay bigla na lang ako nitong inaya na samahan siya.
Sa takot ko naman na baka magalit ito sa akin, ay pinagbigyan ko siya. Ngunit ang hindi ko alam, ay pipilitin din pala niya akong uminom ng alak. Todo naman ang tanggi ko rito. Pero wala rin akong nagawa nang mag-alsa boses na ito. Huwag kang mag-alala anak, hindi kita isusumbong sa mami mo. At saka sa umpisa lang talaga masama ang lasa ng alak na yan. Pero habang tumatagal, ay sumasarap din yan. Parang ikaw. Anya nito sa akin. Nang tunggain ko ang isang baso ng alak, ay nasamid pa ako sa sama ng lasa. Ngunit kalaunan ay tama nga si Papa Bert. Na habang tumatagal ay parang tubig ko na lang itong tinutungga. Hindi ko na nga rin namalayan pa na naparami na pala ako ng inom. Hanggang sa tinamaan at nalasing na rin ako. Kaya naman sa puntong yon ay doon na nagawa ni Papa Bert ang masamang balak niya sa akin. At sa pangyayaring yon ay hindi ko masasabing may puwersahang naganap. Dahil parang nagustuhan ko naman ang ginawa sa akin yon ni Papa Bert. Marahil ay dahil na rin siguro yon sa impluwensya ng alak. Na kahit gustuhin ko mang pigilan ang pangyayari ay wala akong lakas para tutulan iyon. Lingid naman sa kaalaman ni Mami ang namagitan sa amin ni Papa Bert. Kaya bago pa dumating sa puntong malaman niya yon, ay nagdesisyon na akong lumayo na lang. Nang sa ganon ay hindi ko na masaktan pa siya. Alam kong mali ang namagitan sa aming mag-ama. At kahit pagsisihan ko pa yon ay huli na. Kaya ang tanging naisip ko na lang na solusyon ay magpakalayo at humingi ng tawad sa aking ina sa pamamagitan ng liham. Hindi ko na rin kasi kaya pang pakisamahan pa si Papa Bert. At baka kapag nanatili pa ako sa bahay namin, ay maulit lang ang kasalanang ginawa sa akin ng aking ama. Kaya mas maganda nang umalis na lang ako. Nang sa ganon ay matahimik ang buhay namin pare-pareho. Ayoko rin kasing dumating pa ang panahon na kamuhian ako ni Mami. At ako pa ang maging dahilan ng paghihiwalay nilang mag-asawa. Kaya para sa ikabubuti ng lahat, ay mas ninais ko na lang na lumayo at kalimutan ang masamang nangyari sa amin ng aking ama.
Sa akin namang paglisan ay napadpad ako sa isang lugar na ni isa ay wala akong kakilala. Noong una ay hindi naging maganda ang kinahantungan ng buhay ko doon dahil napilitan akong kumapit sa patalim para mabuhay ang sarili ko. Pero sa huli naman ay nakatagpo rin ako ng lalaking nagmahal at tumanggap sa akin, sa kabila ng pangit na naranasan ko sa buhay. At ngayon ay magkasama na kaming namumuhay sa iisang bubong, habang kasama ang dalawa naming anak. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Donita at ito ang kwento ng buhay ko.